Sino na una number? Number oh. Kayo.
Magkakasama po kami.
Ah, magkakasama kayo?
Wala.
Yun ho, bayad din eh.
Okay na po.
Okay na po.
Ilan-ilang kang tubig ang kinuha nila?
Wala, sakit sa puso.
Magkano
Pikit po.
yung sa inyo, iba pa rin. Yung sa kanila, iba pa rin.
Bigay na po kami. Bukod sa donasyon.
Bago yan na ano, ilabas mo yung basket. Tanggal lahat yan. Tanggalin mo lahat ng dalawa mo dito, dali.
Galing na dito yan?
Oh, mangkukulam pala to. Bilisan mo. Sino po sunod? Ah, kasama mo. Ikaw, sir. Ano mararamdaman mo, sir?
Yung baywang ko tsaka ito, saka ito.
Masakit. Ngayon, masakit yan, sir. Sigurado kayo? Sa kapangyarihan ng Yahweh, lahat ng sakit may lilisan. Sir, pakiramdaman niyo nga, masakit pa.
Wala na.
Nabawasan o ano?
Wala yung sa likod ko.
Nawala yung sa likod niyo. Are, mali yata nahawakan ko eh.
Baywang ko.
<laughs> Are, masakit pa.
Itong ganito ganito.
Ah, sige ho. Ay, may uric kayo, sir, ha. May uric kasi may kasabay.
Kaya ang baywang ko.
Sinasabay, ano? Yung baywang niyo, nawala yung sakit. Ah, sige, pikit lang ho. Na ano kita dyan, iyak ka ng iyak. Okay lang po yan.
Ay, mahirap pala dito.
Katrabaho yan. Akala ko yung diablo na naman eh. Pasok.
May makulam siya. Ang ginawa.
Sakit ang mga braso sa akin.
Pasok sa impyerno. Sir, mulat. Yan, maluwag na. Labas. Suka dito. Suka! Diyan kayo nakakita na nakapikit na nakakakita. Ano? Oh, di shoot eh. Ay, hindi pala nakakita sa camera. Ayan. Nakapikit na nakakakita. May sakit pa, sir? Hindi na yan. Tama, may sakit pa po. Ano, wala na. Pag meron, sir, sabihin niyo para magilitan ko ulit, ano? Inumin niyo po. Kamu. Binili ko para sa loob, pero para dito pala talaga. Galing, ano, nakaplano lahat. Kayo, ma'am.
Disigan.
Masakit na yung kila-kila. Parang may bali na. Ay, hindi.
Tama lang yung tuhod.
Dumalang nagmerienda na kayo? Oo.
Ang dami saging doon sa loob.
Oh. Gusto niyo soft drink? Ay, bawal pala kayo, ano?
Saging ka mo.
May kape!
Bawal, bawal.
Saan lang! Saan lang!
Sige.
May free coffee dito. Lalagyan ko po ba ng asukal?
Huwag na.
Kahit mas kubad.
Kape lang, kape lang. Diabetic eh.
Kailangan eh. Pasok sa impyerno. Next! Ma'am, may tubig ah? Tapos ko kayo kilig kanina pa, ma'am. Kuha kayong tubig, ma'am. Gusto niyo? 50,000 po. Walang problema sa pera, ma'am. Bilisan mo dyan! Hanggang masakit pa po.
Sumakit, sumakit po ano.
Pasok sa impyerno. Masakit pa, ma'am, na wala na. Wala na po. Thank you.
Tapang kuya.
Meron gusto kumain ng
Tapang pa yun. Lalaban na natin.
Lalaban, no?
Labas lahat, dali! Nakapikit na nakakakita. Dali, ano? Sino mo dito? Taga saan kayo, ma'am? Lapit-lapit, ano? Malalayo pala. Kailangan natin i-double time itong lahat. Sino po? Ano po? 54. Okay na, ma'am. 55, 56, 57 po. Baka uric yan, ma'am eh. Baka uric. Sa kapangyarihan ng Yahweh, lahat ng sakit ng dito sa
380K. 380K.
55, 56, 57. Sabay-sabay! Pero natatakot. Ako nga yung nakikipaglaban eh.
First time.
Ah, first time. 380 na. 400 kiyaw na tayo. Ibig sabihin nun, pag 400 kiyaw, hanggang doon sa kabilang kantina. Labas mo yan lahat! Ma'am, isang sa puso wala. Dito naman tayo sa, ano, bandang sulok. Ibang iba yun ang mundo. Cholesterol, high blood, sakit sa puso. Cholesterol. Hindi nasakit ang bato, kulo ngayon.
Pero ngayon,
Ngayon, hindi po. May maintenance wala. Sige po, pasok.
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, dapat sa kanila dito. Ayun na, mulat na. Go, madam! Masakit ulo mo ngayon. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, dapat sa kanila dito. Mulat. Sakit pa ulo mo. Putulin na natin. Walang sakit sa puso. Kinapo ko.
Hindi na siya naiyak na.
Ah, potassium. Ah, percussion. Pasok. Tanggalin mo lahat ng kailangan ko dito. Tanggalin mo lahat ng kailangan ko dito. Dali. Meron.
Ang isa ko yan daw po, galing Pasay, papunta rito.
Wala.
Ano sa kanya sa Pasay?
Patayin ko na ito, sir.
Sa
Pwede na naman. Panginoong Yahweh, humiyong basbas sa inyo, napatay mo naman kukulam na to, nagsipatunin ng tao ito, sino ba yung makapangyarihan? Ma'am, balik. Sakit ang ulo mo? May tubig ka? Yung sa sakit ng ulo, baka yung sa mga mababa sa kanya, ano? Napakasakitin mo naman, madam.
Yung galit pa labas-masok.
Nagba, vitamins ka ba? Maggulay ka ha? Gulay.
Gulay ka. Kaya tayo magugulay eh.
Every day na ka city. Ay, kasama ka pala sa Pinabroke the city. Sakit sa puso, high blood, cholesterol, pasok. Pasok. Sakit no? Hindi katulad ng mga bigla. Katulad ni madam.
Meron siya, meron.
Meron ka, meron.
Double check.
Double check lang natin. Wala naman pag wala na. Pag siya'y nakabuo na buhay pa sa ilang gilit na iyon. Sabi ni ate, <laughs> Next. 58, 59, 60. Aba, ay magkakasama pala. Dapat isa-isa ano kayo. Para ma-monitor namin kung ilan talaga, dapat bawat isa-isang number. Gawa na parang ang ginagamot ko kanina eh, isang number eh, nasa 5, 7. Ay di hindi lang 60 lahat yan. Nasa 100 na siguro yan.
Eh kasi sabi, yun lang magpapagamot.
Sabi ko eh,
Tapos pati sila nagpapagamot na daw.
Ah, di okay lang yan. 60, 58, 59.
58. Hoy, number. 58 lang.
Ang 59?
Kami dalawa.
Ay niya may kasabay. Ah, sige, sige. Din. Sige, pahabain natin ang upuan. <laughs> Kaya problema agad naman to. <laughs> Bilisan mo dyan, ikaw main event ko. Bilis, dali. 59 ano? Ah, nasa ga 58. Siyempre, susundan pa rin natin yung numbering, ano?
58. Ano naramdaman?
Ano po, malimit pong dumumi tapos ay minsan po yung bihira, yung masakit pa rin yung ulo ko sa sikmura at puso.
Kain ng kain.
Yan po, sir, ay ano, kalalabas lang galing ospital. Nagkaroon ho siya ng ulcer sa bituka.
Okay.
Tapos po ay nagkaroon din po siya, ang ano po niya, Crohn's disease. Yung sabi panghabang buhay na daw po pagtatae.
Habang buhay ng pagtatae.
Opo, yun po ang sabi ng doktor sa kanya. Tapos ngayon po ay sakit ang kanyang puwet, sakit ang kanyang sikmura.
Batae.
Parang ngayon hindi naman nasakit ngayon.
Pikit mo ate. Sakit sa puso, wala. High blood. Pasok. Tanggalin mo lang ginawa mo dito, dali. Ubusin mo lang ginawa mo dito.
Pero pa yung
Pati doktor, nakiki-Crohn's disease na yan. Kulang pala. Tanggalin mo lang ginawa mo dito. Tanggalin mo. Ikaw kaya pagtain ko habang buhay. Babelta. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito, dali. Pagpag. Alisin mo lahat yan. Dalawang kamay gamitin mo. Oh. 58. Ano, inantok ka na? Gusto mo na matulog? Papatulugin na kita, ha?
Natulog na.
Panginoong Yahweh, humingi akong basbas sa inyo na patayin ko masamang espiritong ito sa inyong mga kapangyarihan.
Kahit ano mo problema.
Ego. Pasok sa impyerno. Ma'am, balik! Sarap ng tulog ni madam. Ma'am, ang kukulam mo yung ngayon. Noong nakaraan ano ba? Jabla, no? Ah, yun. Mangkukulam ngayon. Next!
Hindi, bumili ka ng pangontra para hindi ka nabalikan. Mahirap yung lagi kang binabalikan.
59. Sino po dyan?
Are! Apo, are, hindi pa tapos. Ay, pakikita sa'yo.
60 yan eh. 59 muna.
Ah, 60.
Ako po, masakit yung
Ikaw. Madam, kuha kang tubig, madam. Kailangan magtubig. Ayan.
masakit po yung sikmura.
Sakit sa puso, high blood, cholesterol, wala.
Dibdib.
Pikit, ma'am. Pasok. Tanggalin natin ginawa dito, dali. Tanggalin natin ginawa dito, dali. Tanggalin mo, pagpagin mo lahat. Ayan, ubus. Dali, ubusin mo yan. Ma'am, ikaw.
Hindi ako natutulog tapos maano ang ulo ko, pati itong dito ko masakit.
Pikit, pikit, ma'am. Gigilitan ko na yan, ma'am, ha.
Pikit ka ng pikit. Nakaupuan.
Pasok sa impyerno. Ma'am, gising mo. Sa kapangarapang ng Yahweh, lahat ng sakit mo ibibigay. Pakiramdam ko masakit pa. Wala.
Parang hindi ho, parang Naputol yung ano.
Ha?
Yung parang mabilis mapagod.
Ngayon, ganyan pa rin. Nag-iba-iba. Kuha kayong tubig. May tubig ka kaya?
Wala.
Tumigil na yan? Ate, sinasapian? Di pala, mukha lang. Pasok sa impyerno. Ma'am, balik! Yan, wala ka ng prong-prong disease, ano?
Sabi ko.
Tubig yan.
Romulo, tubig daw.
Medalyon daw yun.
Ano tubig?
Wala po sakit sa puso, high blood, cholesterol. Pikit. Pasok. Tanggalin lahat ng ginawa dito, dali. Tanggalin ang ginawa dito, dali. Pagpagi. Tanggal lahat yan. Bilisan mo. Apoy kidlat. Ubusin mo yan.
Ah!
Galit?
Aray!
Galit? Galit?
Aray! Aray!
Galit?
Aray! Aray!
Ayoko sinisigawan ako.
Ah, tayo.
Aray! Aray! Aray!
Dalawang kamay gamitin mo, bilisan mo.
Ah!
Ha? 60. Ay, kayo pa sir, ano?
Kaya ano? May ano?
Okay na po. Sir, kayo? Anong sadya?
Hindi, sumibol lang ako.
Aba.
Tapos parang laging bigat ng ano.
Parang sakit sa puso, cholesterol, wala, high blood.
High blood.
Pikit lang. Nakainom ng gamot. Hindi.
Meron na dati, tinigil ko.
Sige lang po. Tanggal lahat ng ginawa dito, dali. Pasok sa impyerno. Sir, balik. Sarado portal nyo, ginilitan ko na agad, ano? Kamusta pakiramdam mo? Ikaw, sino nagsabi sa'yo tumigil dyan, ha?
Matulog na.
Pasok sa impyerno. Ma'am, balik! Woo! Ano? Nangyari?
Pero mabigat pa din naman.
Bigat pa din. Pikit kayo, ma'am. Ikay mumulat kasi, ma'am. Pasok sa impyerno. Sa kapangyarihan ng Panginoon Yahweh, lahat ng sakit may lilisan. Inom mo yung tubig. Sir, ano? Tulala, ano? Nakakapanlata talaga yun. Ikaw, ma'am, kumusta? Kumusta, ma'am? Ma'am, usapin niyo ko. Talk to me, ma'am. Balok, balik ang kaluluwa ni ma'am. Yan. Kumusta po? May tubig kaya?
Ba't yan, may tayo?
Bibili din ako ng gano'n.
Hindi, nakatulog si ma'am eh, kaya nagtataka. Inom ka tubig, ma'am. Okay. Back to madam na may
Crohn's disease. Sabi po ay forever na yun.
Crohn's disease.
Lifetime daw po. Sabi ng doktor.
Ay, naku, huwag yung panananggapan.
Ma'am, pa picturean mo, picture. Magano ka, mag-message ka pag gumagaling ka na ha. Sabihin mo may Crohn's disease na hindi na nagpupupo habang buhay, ma'am. Sige. Sino po sunod?
Doon sa donation box na lang ninyo ilagay ang ano.
Opo, high blood.
Kinabahan agad.
Pikit, ma'am. Pasok.
Pagdasalan nyo muna kaya po.
Sige, ma'am. Inom po kayo. No, oras na.
Alas 4.
Aga pa.
4. 4:05.
Aba, ang mga palang mga beautiful ladies ng Sound 4.
Wala na, ma'am. Pag meron pa din ay magpa-check up, ha?
Dine, umupo na kayo din eh.
Wala na akong makita. Pang-check out. Pang-check out.
Ano pa tapos na sa'yo? Hindi. Titira Ano ba paparamdam sa'yo?
Inom, ma'am. Okay ka na, ma'am.
Ano sa'yo, baby?
Tinamaan yung gumawa sa iyo, kaya ikay medyo nakakatulala na.
Hindi, mabilis bumaba lang ang aking matres.
Ano po?
Nananakit agad.
Sige po, sa kapangyarihan ng Panginoon Yahweh, babalik
Ano bang masakit sa'yo?
Sadya naman
Sa dibdib.
ang iyong kalakasan.
matres.
Eh, dito lang.
Okay na po kayo.
Wala.
Ala, wag naman mawala.
Uy, yung sakit ng mga ganun.
Ano, ma'am? Nawala sakit ng batok mo, meron pa?
Ganun.
Na, ma'am, inom ng tubig.
Sir,
Meron pa, ma'am. Gumagawa sa iyo. Teka lang. Inom ng tubig.
Papapagano na nga kay Tito Tony.
hindi lang.
Hmm?
Ano masakit sa'yo? Dapat tinanggal mo.
Yun yung matres. Pag napapagod lang
Kailangan ka daw.
Romulo!
po, masakit po ang matres.
Masakit ang matres.
Pag po napapagod, para pong hindi po.
Hindi buntis.
Pero ako po,
Si ate, buntis. Ah, sorry.
Doon po kayo lugar?
Akala ko buntis.
Walang buntis sa inyo.
pero ako po ay ano, thyroid patient natin.
Okay. Ah, nagpapalpitate talaga.
Nagpapalpitate po sa Tapos sadya po ang matres ko ay
Nababa. Pinapataas.
pinapataas na sa hilot.
Manghilot.
Thank you.
Sige po. Sakit sa puso, wala ha.
Yun lang po.
Palpitate lang.
At hindi po normal ang
May arrhythmia something, ganun.
Natawa way 2016 po yun. Hindi na po.
Sige po. Pasok.
Sabi ni PJ, pag itinapos ninyo, ibigay dahil ng
Okay, galing ng baby.
mo, kung ano may kailangan.
Okay ka na, nakakapag.
Pero naka-request ko.
Labas ng
Po namin sa ospital.
Balik, ma'am.
Ano yung mo ng sabon?
Ano nangyari sa'yo?
Hindi mo naglalakad.
Alam mong ginilitan kita? Hindi.
Basta yung may itatapon sa
Ramdam
Ramdam mo lang. Sige, hindi ka sarado palitan mo.
may kanan, tatapon lang dyan sa may puno para maano.
Si ma'am naman.
Wala. Hindi lagi na hindi,
Sige ma'am, dito ka.
Dini na kayo.
lagi na po hindi nawala ng kati-kati.
Mga binibining Zone 4.
Tagyawat na.
Patapon sumulong, tsaka yung medalyon, bigay niya sa akin. Babandian natin yun.
O ba't naman pati?
Apoy.
Anak, magaling na ikaw.
Hindi, kuha ka ng isang upuan.
Hindi na
Kasya kayo?
Anyari sa'yo, ma'am?
Ano po, madalas po akong kate-kate. Sakit.
Ah!
Ano po?
Ano yung mga kakati mukha? Yung ano?
Pero ano, yung ano,
Hindi
Oh, sige, sige.
Sa dating kati po siya ng
yata niya alam.
Wawa ka naman, madam.
Wala yata ang alam.
Sakit sa puso, high blood, cholesterol, meron wala.
Pero hindi na rin nakakaalis.
wala naman po.
Dito ako maghapon.
Pikit po.
Sa daming tao.
Pasok. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo, dali. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo. Tali. Ano, mama?
Mama's girl ang mangkukulam.
Gamitin. Ubusin lahat yan.
Inborn. Pinaglihi ako sa pag-born. Mais na hindi bumusa, diyan bumusa.
Hindi pa mo.
Yan ay cum laude graduate sir, professor ng PUP, master graduate kasi nagdo-doctorate. Project manager ng DAP. Pinabagsak.
Ang kati-kati. Sawa na yan
Bilisan mo dyan.
Paano ang gaganda? Ay, ito, ragdoll.
Tawag sa nanay niya mangkukulam. E. Agaw dito ito, mama. Naririnig niya lahat ng pinagkikwentuhan niya natin.
Ano yung mga tissue?
Natawagan ko yung mga nanay ng mga mangkukulam na yung pasok. Panginoong Yahweh, mo yung basbas sa inyo, napatayin ko lahat ng mga mangkukulam na ito sa inyong banal kapangyarihan.
Anong kulay mo to?
Pasok sa impyerno. Ma'am, balik!
Hindi, yung matran.
May tubig ka?
Ay, meron. Yan nga, Siamese o ragdoll.
Pwede ka pong dun sa ano.
Oh.
Inom, ma'am.
Ikaw ate, Nini.
Ma'am, yung mga kati-kati ka mo, pakiramdaman mo kung makati pa.
Ang tagayaw, di mawalang tagayaw.
Nangangatal? Nangangatal, ma'am? Ah, hangin pala yun. Pakiramdaman mo, ma'am. May kati-kati pa. Kamutin mo nga, ma'am. May kati-kati pa, nagkakamot pa. <laughs>
Part lang dito.
Meron pa doon?
Paa mo.
Maglagay ka na lang sa...
Sir, hindi na po babalik sa kanya.
Ay, pag bumalik, balik naman ho kayo din eh.
Pakita lang po kay
Sige. Paano ito maglalagay din?
Hindi, doon, eh, ano mo sa paa.
Hindi ah, baka may danyo. Eh, pakitay mo rin
Mabilis.
Okay ka na. Next tayo, next.